Magandang araw mga bata! Ating tatalakayin sa G M R C three Quarter one Week eight Day one ang mga pansariling karapatan na kinikilala sa pamayanan. Mas mauunawaan natin ang ating paksa kung tayo'y makikinig ng mabuti sa ating guro. Handa na ba kayo? Kung handa na ang lahat, simulan na natin ang talakayan. Mga layunin, nakakikilala ng mga pansariling karapatan na natatamasa ng isang bata sa pamayanan. Pangalawa, naipahahayag na ang mga pansariling karapatan na kinikilala sa pamayanan ay nagtitiyak sa kaligtasan at matiwasay na pamumuhay ng bawat bata. Panimulang gawain. Magandang araw sa inyong lahat. Masaya ako sapagkat narito kayong lahat. Balik-aral. Naalala ba ninyo ang inyong mga karapatang tinatamasa? Tunghayan ang bawat larawan. Narito ang mga karapatang tinatamasa batay sa mga inilahad na larawan. Para sa unang larawan, karapatan na magkaroon ng sapat na pagkain at masustansyang pangangailangan. Ang bawat bata ay may karapatang mapakain ng maayos upang lumusog at lumaki ng malusog. Pangalawang larawan, karapatang maglibang, maglaro at magpahinga. Mahalagang bahagi ng paglaki ng isang bata ang pagkakaroon ng oras para sa laro at kasiyahan. Pangatlong larawan, karapatang maging ligtas sa kapaligiran. Ang bawat bata ay may karapatang maprotektahan mula sa kapahamakan at aksidente sa daan o kahit saan mang lugar. Paganyak, hanapin ang mga salitang maiuugnay sa ating aralin.
Narito ang mga clues. Number one, taong walang sapat na gulang, partikular sa pagitan ng pagiging sanggol at adolescente. Pangalawa, salita o mga salitang ginagamit upang tukuyin ang anuman na pagkakakilanlan. Number three, anumang dapat tamasahin ng isang individual o pangkat. Number four, pinakamaliit na unit ng lipunan. Number five, sistematikong proseso ng pagtuturo o pag-aaral sa isang institusyon, lalo na sa paaralan. Ano-anong mga salita ang nahanap mo? Tumpak, bata, pangalan, karapatan, pamilya, edukasyon. Bakit mahalagang matutunan ng batang tulad mo sa ikatlong baitang ang iyong mga karapatan? Ipaliwanag ang iyong sagot. Mahalagang matutunan ng mga batang tulad ko ang aming mga karapatan upang malaman namin kung paano kami dapat alagaan, protektahan at igalang. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa aming mga karapatan, mas madali naming mapangangalagaan ang aming mga sarili. Maiiwasan ang pang-abuso at matutong igalang din ang karapatan ng iba. Mahalaga rin ito upang maging mabuting mamamayan at responsableng bata sa tahanan, paaralan at komunidad. Gawaing paglalahad ng layunin. Sa araling ito, inaasahan na kayo ay A. Nakikilala ang mga pansariling karapatan na natatamasa ng isang bata sa pamayanan. B. Naipahahayag na ang mga pansariling karapatan na kinikilala sa pamayanan ay nagtitiyak sa kaligtasan at matiwasay na pamumuhay ng bawat bata. Gawaing pag-unawa sa susing salita. Ating basahin at unawain ang mga salita. A. Karapatan. Ito ay tumutukoy sa anumang dapat tamasahin ng isang individual o pangkat. B. Pangalan. Ito ay salita o mga salitang ginagamit upang tukuyin ang anuman na pagkakakilanlan. C. Pamilya. Ito ang pinakamaliit na unit ng lipunan. D. Edukasyon. Ito ay ang sistematikong proseso ng pagtuturo o pag-aaral sa isang institusyon. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Gawain one. Basahin ang maikling sanaysay. Ang pamagat, Nais Kong Matuto.
Nais kong mag-aral at matuto ng maraming bagay. Nais kong matutong magbasa, sumulat, gumuhit at magpinta. Nais ko ring mag-aral, sumayaw, umawit at tumula. Kaya naman ako ay pumapasok sa eskwela. Sa aming klase, kami ay tinuturoang magbasa, magsulat, gumuhit at magpinta. Tinuturuan rin kaming sumayaw, umawit at tumula. Dahil dito ay nalilinang ko ang aking mga kakayahan. Magaling na akong magbasa, magsulat, gumuhit at magpinta. Mahusay na rin akong sumayaw, umawit at tumala. Mabuti na lamang at ako ay nakakapag-aral. Gabay ng mga tanong. Sino ang tinutukoy sa sanaysay? Tama! Ang tinutukoy sa sanaysay ay ang batang nagsasalaysay o ang sarili ng bata na nais matuto at mag-aral. Pangalawang tanong, ano-ano ang nais niyang gawin? Tumpak! Nais niyang magbasa, sumulat, gumuhit, magpinta, sumayaw, umawit at tumula. Pangatlong tanong, anong karapatan ng mga bata ang tinutukoy sa sanaysay? Magaling! Ang tinutukoy na karapatan ay ang karapatan sa edukasyon. Ito ay tumutukoy sa karapatan ng bawat bata na makapag-aral at mahubog ang kanyang mga kakayahan sa paaralan. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Basahin ang maikling kwento. Ang mga karapatan ni Liz. Si Liz ay isang masayahing bata na may mabuting pamilya na nagmamahal at nag-aalaga sa kanya. Binigyan siya ng kanyang mga magulang ng magandang pangalan na nagpapakilala sa kanya sa paaralan at sa komunidad. Sa tulong ng kanyang pamilya, nakakapag-aral siya at natututo ng iba't ibang bagay na makakatulong sa kanyang kinabukasan. Sa paaralan, tinuturuan sila ng kanilang guro sa kanilang mga karapatan, tulad ng karapatang magkaroon ng pangalan, pamilya at edukasyon. Alam ni Liz na napakahalaga ng mga ito dahil sa pamamagitan ng edukasyon, matutupad niya ang kanyang mga pangarap at sa pagmamahal ng kanyang pamilya, siya ay lumalaking mabuti at masaya.
Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Narito ang mga sagot batay sa kwentong Ang Karapatan ni Liz. Number one. Tungkol saan ang kwentong iyong binasa? Ang kwento ay tungkol sa isang batang si Liz na may masayang pamilya at nakakatamasa ng kanyang mga karapatan bilang bata tulad ng karapatang magkaroon ng pangalan, pamilya at edukasyon. Pinapakita sa kwento kung paano ang mga karapatang ito ay nakatutulong sa kanyang pag-unlad at kasiyahan sa buhay. Pangalawa, pansinin ang mga salitang may salungguhit. Ano ang ipinahahayag ng mga karapatan ni Liz at tulad mo rin isang bata, ipaliwanag. Mga karapatang ipinapakita. Karapatan sa pangalan. Mahalaga ito upang makilala ang isang bata bilang isang natatanging individual sa paaralan at sa komunidad. Karapatan sa pamilya. Ang pamilya ang unang nagtuturo ng pagmamahal, aral at proteksyon sa bata. Karapatan sa edukasyon. Mahalaga ito upang matuto ang bata ng mga bagay na maghahanda sa kanya para sa kinabukasan. Ang mga karapatang ito ay mahalaga para sa isang batang tulad ni Liz at tulad ko rin. Dahil sa mga ito, kami ay lumalaking ligtas, may tiwala sa sarili at may kakayahang tuparin ang mga pangarap. Pangatlong tanong, sa inyong palagay, mahalaga ba na makilala mo ang mga pansariling karapatan na natatamasa ng isang bata sa pamayanan at bakit? Tama. Opo, mahalaga. Kapag alam ng isang bata ang kanyang mga karapatan, nagiging mas malinaw sa kanya kung paano siya dapat alagaan, tratuhin at igalang. Natututo rin siyang magpahayag ng kanyang damdamin, humingi ng tulong kung kinakailangan at magkaroon ng respeto sa karapatan ng iba. Sa ganitong paraan, magiging mabuting kasapi siya ng kanyang pamilya, paaralan at pamayanan. Karapatang magkaroon ng pamilya at pagmamahal. Ang mga bata ay may karapatan na lumaki sa isang mapagmahal at suportadong pamilya, kung saan nararamdaman nila ang pag-aalaga at pagkalinga. Karapatang magkaroon ng edukasyon. Ang bawat bata ay may karapatang mag- makapag-aral at magkaroon ng access sa dekalidad na edukasyon upang matutunan ang mga kasanayan at kaalaman na magbibigay sa kanila ng magandang kinabukasan. Ang mga karapatang ito ay nakasaad sa United Nations Conventions on the Rights of the Child at layunin tiyakin na ang mga bata ay lumalaki sa isang ligtas, makatarungan at maayos na kapaligiran.
Paglalapat at paglalahad. Number one. Sa ating naging talakayan at gawain sa araw na ito, ano ang iyong natutunan? Number two. Maaari ba kayong magbigay ng mga halimbawa ng mga karapatan ng bata na inyong tinatamasa at patunayan ito? Number three. Mahalaga ba na kilalanin ng pamayanan ang karapatan ng mga batang Pilipino upang matiyak ang kaligtasan at matiwasay na pamumuhay? Ipaliwanag. Narito ang halimbawang sagot para sa mga tanong na ito. Para sa pagtataya ng natutunan, lagyan ng check ang bilang kung ito ay nagpapakita ng karapatan ng bawa ng bata. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Narito ang mga tumpak na sagot. Para sa ating remediation, sa iyong kwaderno, isulat ang isang karapatan na hindi mo pa lubusang nauunawaan at nangangailangan pa ng mas malalim na paliwanag. Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa G M R C. Tandaan, ang magandang asal ay pinapakita hindi lamang sa salita, kundi lalo na sa gawa. Maging magalang, matapat at may malasakit sa iba. Sa bahay, paaralan at kahit saan ka naroon. Araw-araw piliing maging mabuting bata at mabuting mamamayan. Hanggang sa muli nating aralin, paalam at patuloy na pairalin ang tama at mabuti.